For this vlog and for this video, meron tayong vlog at panibagong araw na gagawin na vlog. Na vlog, paulit-ulit. So for this vlog and for this video, meron tayong bagong vlog na gagawin. Ayan. It's been a while, siguro it's uh, one month, wala po akong upload because uh, pinag-isipan ko yung mga content, ganun. <laughs> Pinag-isipan. Ano, wala talaga akong content, guys. So, yun, yun, yun po ang totoo. Wala akong content, kaya wala akong upload. I think one month na siguro kasi sobrang busy. Ayan, at saka hinintay ko pa itong content na ito na dumating. Ano nito, um, hinintay ko pa siya kasi in-order ko pa siya sa Shopee. Ayan, so tatawagin natin ito ng Swimsuit Try and Haul! Ayan, so yan, tama po yung narinig niyo. Tama po yung nakita ng title. Ayan, is mag-swimsuit try and haul tayo for three guys. Um, as in, um, yung last try and haul ko, I will put the description below kung gusto nyo i-check yung try and haul ko. Ayan, last, it is one year ago. So, bago siya nasundan, uh, ito ay um, swimsuit try and haul part two. Uh, simulan na natin ang ating magagandang swimsuit na bili sa Shopee. At ang isa dito ay binigay na let's start and let's begin. So, let's start. <laughs> So, ito yung uunahin natin. So far, is, um, hindi ako nagsisi. Super ganda. At saka yung, col uh, yung kulay niya is maroon. Ayan. Diba? Super ganda niya. Kasi ito, uh, one piece lang siya. Ayan. So, ito. Diba? Yung makikita yung likod mo. Ayan siya. Super ganda, super fit. Tsaka yung tela is hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong um, hindi masyadong matawag dito makapal. As in na uh, okay lang siya ito. Hindi masyadong, hindi naman siya masyadong makapal at manipis. So, ayan. So, tamang-tama at sakto-sakto lang din to. Ayan. So, uh, ito yung first natin na sinukat. Ayan, papakita ko din sa inyo yung mga picture. Ayan. Ayan. Ayan pa. <laughs> Ayan pa, madami. Ayan. So, next natin is second na outfit, o second swimsuit na i- i-try natin is ito. Ayan. So, two piece na naman siya, guys. Super, I love it. Kasi bagay na bagay sa akin. Kasi maliit lang yung harap natin, guys. So, saktong-sakto ito. <laughs> Saktong-sakto. So, ito siya. Uh, blue polka dot. Blue polka dot. Ayan. So, ayan. So, i, uh, itat itatali siya dito. Ayan. Tali muna natin kasi hindi natali. Itatali siya. Ayan na siya. Wait.
And, sakto-sakto. May ano din siya, may foam yung ano niya, ayan. Tsaka ito yung ano niya. So, super ganda kasi ano lang, bagay na bagay sa mga maliliit lang na harapan. Ito, ito. Tsaka foam yung ano niya eh. Tingnan mo. Tingnan nyo guys. Ayan. So, nabili, nabili ko din ito sa Shopee. Um, ta, magkano? eighty-five pesos lang siya. At sulit naman yung eighty-five pesos. Hindi ko talaga pinagsisihan na binili ko ito siya. Super ang ganda guys. Um, talagang ano, talagang body fit, <laughs> fit na fit talaga sa ano, sa katawan natin. Saka ito guys, um, nabili ko ito ng one fifty pesos. So balikan natin yung outfit number one. Um, fifty pesos ito siya at ito ay eighty-five pesos. Um, next is um, ano lang, meron lang tayong apat na outfit kasi um, um, dapat lima siya. So yung isa is uh, namali ko ng size. So hindi sakto sa akin. Kaya hindi ko na sinali sa, sa haul, pero i-try ko siyang ipapakita sa inyo. So ito yung ano, uh, outfit number three. Ayan, ito yung outfit number three. So, ano, tingnan nyo guys, dito siya ilalagay dyan. Yung ganyan. Tapos, ito yung partner niya. Ayan. Super, ano, <laughs> ano, super ganda din. So, it, yung, ito yung pinaka-like ko sa lahat. Um, simple lang siya. At hindi siya masyadong, ano, malaswa. <laughs> Hindi masyadong malaswa. Um, hindi natin carry yung mga malalaswang swimsuit siguro. I think soon, makakaya natin yan. So, ito, maganda siya as in. So, ito sila, sabay ko to silang in-order guys. Ito. Isa lang yung ano nila, yung Shopee na in-orderan ko. So, tag eighty-five pesos lang din siya. Ayan. Super, super ganda. Super sulit yung eighty-five pesos natin. And super, ano, tawag dito, super sakto lang din sa aking katawan. <laughs> Kasi random, ano lang to siya eh. In-order namin is random. Hindi kami pwedeng pumili. So, ano, nagulat ako na talagang ang ganda ng pinadala nila. Talagang, ano talaga, ah, sakto lang sa katawan. So, ayun. Super like it. Then, lastly, ayan, ito yung pink. Uh, as in, uh, ano tawag dito. Kasi, binasa ko sa description, guys. Um, ano siya, not script, ano, hindi siya ma-stretch. Kaya, nag, yung size na pinili ko is yung medium. So, super hindi kasya sa akin. Super ang laki. Tingnan nyo. Medium siya, guys. Pero, ito siya sa taas is kasya sa akin. Nagtaka nga ako kung same, same ba itong ano. Kasi as in, hindi, hindi siya medium naman. Oh, tingnan nyo. Medium. Tapos ito, medium din.
Pero ang laki niya, guys. Ayan. Hindi, hindi talaga. As in, hindi talaga kasya sa akin. Ayan, siguro ibibenta ko na. <laughs> Swap. Ayan, ito. Super laki. Ah, ito, kasya to sa akin, dito sa, sa taas. Pero ito siya, hindi kasya sa baba. Kaya hindi ko siya tinatry na i-haul kanina kasi uh, baka man makita. <laughs> Or baka may something mangyayari. Kaya, ayun. Hindi ko na siya try, uh, sinubukan na i-haul. But I will show you na ang laki talaga niya. Super, super ang laki. Ayan. So, ito, kasya lang. Pero dito, ay, ewan ko lang. <laughs> Ano lang siya eh. Namali lang talaga ng size. Pero okay lang. At least meron akong apat dito na pang swimsuit na for this coming summer. Ayan. <laughs> Nag-ipon talaga ng swimsuit para i-haul or para naman isubukan natin sa mga beaches dito sa Cebu. Ayan. So, this is the end of our video, mga kamags. And see you to another See you to na another vlog. <laughs> Another vlog. Para akong nanibago. One month akong hindi nakagawa ng ano, one month akong hindi nakagawa ng video. So, para akong nanibago sa camera. But, it's okay. Um, nakakaya at makikarry ko naman yun. So, so, don't forget to like, subscribe to my YouTube channel.